Naman ang nagyaya sa akin, may naririnig ba kayo? Kahit may nagyaya sa akin.
Eh kasi nga bastard ka doon. It, it, it is kind of glad that you see that now.
Kasi min
Or I'm the only one.
If I drop falling down here, oo, may, oo, may bastard ka, oo.
kasi alam mo, minsan kasi, kasi minsan kasi ikaw, napagsikreto ka, hindi ka pa umamin na hindi mo gustong isama yung isang tao.
Ano naman?
You should be, ano, you should be.
Hindi yun, hindi yun sa, hindi
Ang dami kasi, di ba?
Oo, hindi sa
sa ganun yun.
Ang dami nila di.
dami. Bakla sabihin mo lang, ate, hindi ko kaya
Hindi yun sa dami, kasi
Ang sa'yo kasi,
kasi.
pasensya na hindi namin kayo kaya.
kung sino yung trip mo kasama, yun talaga.
Teka lang, isa-isa muna. O, Agatha. <laughs>
Di ba, te? Di ba?
Hindi kasi ang dilema gang ng ano, video.
Pero di ba, ako ba nagreklamo ba ako na hindi mo ako nasama sa Palawan, ganito ganyan, kung saan saan pa man.
Oo. Oo.
Fairness.
Kasi alam ko di ka sasama kasi di ka naman mahilig sa gano'n.
Di ba?
No.
Hindi rin.
Diba?
Tinatabla mo siya, sabi mo, huwag na sa Agatha kasi hindi ko
Tinatabla mo talaga ako.
Uy, wala akong sinabi.
siya.
<laughs> Ano ba itong ugali mo?
Eh, you make it true.
<laughs>
You make it true what I'm saying right now.
Hindi naman!
Hindi, ito ang sinasabi ni Agatha. Ay, ni <laughs> Cheche. O sige, wala naman si Agatha. Huwag na natin siya isama. <laughs> O, di ba natawa ka kasi totoo. Kami hindi kami pwedeng umabsent kasi kami nga stringent. <laughs> Ay, puking ina. O, tapos,
Oh, ayun lang.
yun lang.
Baka nagbibiro lang yung mga yan. Oo. Oo. Ganyan naman.
Mm. Dilim, sayang.
Parang ako, binibiro lang kita pero